May nagtanong dito about sa sobrang kilo ng bagahe, yung excess baggage, kung mahal daw po ba o hindi. So, kailan ba ito nangyayari? Kapag lumampas yung timbang ng bagahe mo sa book mong baggage allowance. So, halimbawa po, kung 20 kilo tapos naging 25 yung dala mo, babayaran mo yung sobrang lima. Per kilo yung singil, mas mahal ito. So karaniwan po nasa 400 pesos to 800 pesos per kilo. Depende yan sa eroplano at sa airline. So doon naman tayo sa pagdagdag ng bagahe. Ang karaniwan nangyayari dito, bago ang flight, habang nagbubook kayo o sa managed booking ninyo, pwede kayong pumili ng baggage weight packages po ninyo. So halimbawa, 20, 25, 32, etc. So mas mura po ito kasi ito po ay prepaid flat kung tawagin. Ang presyo nito ay depende sa eroplano pero mas makakatipid ka ng 50 to 70%. I'll give you an example po. So for example, ito po ay Philippine Airline po yung airline na ito. So one bag which is 10 kilo, magbabayad ka lang ng 48 SR. Kung isang bag naman na 20 kilo, 66 riyal. Kung isang bag na gusto mo 30 kilo, 111 SR. At kung one bag 40 kilo, 155 SR po. Eh kung paano, sobra excess ka sa inyong kilo, tapos nasa Saudi ka, eh di Saudi Riyal po babayaran nyo. O hanap kayo ng mga vlog kung magkano